Charan! At ayan nga po ang ating super tindera for today, si Super Cutie. Ayan, nag-a-alcohol pa siya, di ba? At nagpipindot pa yan ng calculator kanina habang may bibili. At siya nga po ang aming kahera for today's video. At ayan, inaayos na nga po ng, ang pera ni Super Cutie. Pabili po. Meron po ba kayong suka? Ha? Hoy, kasi, kahera, magsalita ka. At ayan nga mga ka-Super T for today's video. Pinipicture lang natin ang ating super cashier. Hello! Yan, nahihiya si Super Cutie. Nagbenta ka ba? Yan, pindutin mo yung calculator. Kunwari, nagtutuos ka. Pindutin mo. Hoy! Yan, ganyan. Baka malaglag naman. So, ito yung outside ng ating Super T. Medyo may kaguluhan pa dahil yan. Naayos pa natin yung labas. Hindi pa rin tapos yung ayusin natin mga ka-Super T. Ayan. Ang ating super vicinity. Ito, naglagay pa kami ng additional na bubong sa harap kasi kung hindi lalagyan ay mainit talaga at dadirect yung sikat ng araw. Pero maganda naman dahil dito yung east, ayan, kaya yung pag umaraw. So, syempre, pasok ang blessing sa ating Super T. At ayan, mag-tips na rin tayo mga ka-Super T. So, marami sa inyo nakakapanood ng mga tindahan vlogs. Ayan, maayos yung kanilang mga paninda, maraming tinda. At ang akala natin ay ganun lang kadali ang isang pag, ang pagtitinda kasi mga ka-Super T, based sa aking experience, ganyan din. Ganyan-ganyan yung unang uh, naging uh, tingin ko sa isang sari-sari store na wow, ang sarap magtinda, ang daming tinda, ang sarap magbenta, nakakaaliw. Pero despite of that mga ka-Super T, once na experience mo na talaga ang isang bagay, ayan, ma-experience mo rin yung hirap. Hirap ng pagtitinda, pamimili, siyempre stress din sa tindahan, at kung ano-ano pa mga bagay na issues sa tindahan, utang, at kung ano-ano pa mga ka-Super T. Pero kung nasa puso mo talaga at hilig mo talaga ang pagtitinda, kahit ano mang pagsubok ang dumating sa iyo bilang, bilang uh, tindera at tindero ay makakayanan mo to. Kasi nga, passion mo yung pagtitinda, hilig mo to, kaya alam mo, alam mo rin yung gagawin solusyon sa bawat bagay or problema ang kakaharapin mo bilang isang tindera at tindero. So, yun ang maipapayo ko sa inyo mga ka-Super T. Kung magninegosyo kayo, pag-isipan, pag-isipan nyo muna kung ano yung ininegosyo nyo at siguraduhin nyo nasa puso nyo or hilig nyo to, kasi pag ang isang uh, negosyo ay hilig mo, parang hobby mo na rin to. At siguradong mai-enjoy mo yung, yung, uh, yung gagawing negosyo. Ay, si Super Cutie <laughs> nang-iistorbo sa aking paghahanas dito. So, yun lang aking mga tips siguro sa inyo mga ka-Super T, sa mga gusto magtinda dyan. Para sa ganun ay uh, Mag, ma, mapagtagal natin ang ating negosyo at mas lumago ito.
Ah, saan yung gunting?
So, ito po muli si Alden Richards, ang inyong Super T.
So, nasaan yung gunting?
Bye!